Hello, hello guys! Welcome sa aking vlog ngayon at pupunta kami guys sa aming bukid po. Meron kasi kaming yung niyog, mga niyog guys. Kailangan namin bibisitahin po namin doon kasi gusto ko lang makita guys yung mga niyog po doon sa bukid po namin. At nandun din yung kapatid ko guys. At ito po yung guys yung lugar po namin. Pero hindi dito, nasa loob pa talaga yung bahay po namin guys. Bahay kubo pala, hindi pala bahay. Ano guys, medyo may konting kalayuan lang po yung bukid po namin. Kaya buti na lang at meron kaming motor single guys. Kaya medyo madali kami makarating doon. Kasi dati guys, naglalakad lang talaga kami dito guys papasok kasi dati wala kaming masakyan. At thank you sa ngayon at meron na palang mga umbak. Ano, ewan ko anong tawag sa inyo dyan. Basta meron palang pwede masakyan na dito. Pero kami kasi guys is nagmamadali kami kaya kailangan namin magmotor para mabilis po ang pagdating. Kasi yung anak ko is saglit lang kami dito kasi papasok siya ulit sa school po guys. Kaya yun, at malapit na tayo guys sa bukid po namin. At meron kaming konting lupa lang dito guys. Dito ako nag-school sa nung elementary pa ako guys. Ay, oo nga. Grade 6 guys, dito pala ako nag-school. Sobrang hirap talaga guys yung nag-school ako dito kasi dati hindi pa ganito yung kalsada po. Kaya maputik pa yan dati. Kaya naranasan ko talaga guys yung mag-school na sobrang hirap po talaga. Oo. At thank you naman po at nakaraos din kahit ganun po yung kaligayahan namin dati. Ngayon kasi wala na dito yung nanay ko dito sa bukid. Dito na kasi siya sa bahay namin ngayon, dito sa Guava Junction. At matanda na kasi si nanay guys, kaya hindi siya pwede maiwan namin dito sa bukid kasi siya lang kasi dito, kaya dinala namin siya dito sa aming lungsod sa Guava Junction po, sa Bislig City.
Ayan, at ito kasi guys, yung lugar namin is dito kasi kami nakatira dati sa Palo or Barangay Kahayag, Palo. Medyo may konting layo lang, pero okay lang. Carry naman guys. Tsaka yung nag-high school ako guys, dito ako dati nagstay po sa bukid namin. At kailangan maaga ako magising para hindi ako malit kasi sasakay pa ako papunta ng school po namin. Ayan guys, at dumating na po kami guys. Ayan po yung ano namin, yung lutuanan po ng niyog. Kasi magkupras mi guys. Ewan ko anong Tagalog dyan guys. <laughs> Basta yun na yun. At ito po yung nakuha pala nila ng mga yan niyog guys. Pero hindi pa sila tapos guys. Ito lang ang naabutan namin na niyog. At <clears throat> inano pa siya ng kalabaw. Yung kalabaw po is hindi po yan sa amin. Nag-ano lang kami, nagbayad po kami sa may-ari po. Ayan, at habang hinihintay namin guys yung buko is, ayun, nag-selfie muna guys, nag-video-video muna para may souvenir naman po kami dito sa kalabaw. Kaya thank you guys sa inyong pag-watch po sa video ko ngayon. Thank you sa inyong always na pag-support po sa channel ko. And God bless you guys. And maraming salamat guys sa inyong pag-watch po. At yan guys, at ako'y magda-drive muna saglit sa motor single po namin guys. Ayan po. And see you next upload po guys. Thank you, thank you po sa inyong pag-support sa channel ko lagi. And God bless us all guys.
Hi.